Ganito ba ba maglagay sa terminal? Ops, may mas magandang paraan upang maglagay ng wire sa mga terminal. Kagaya nito. Panoorin mo mabuti, mga bro. Yan, ganyan ako maglagay ng wire sa terminal dahil maglalagay tayo ng busina na malakas at ilalagay natin to sa relay na nabili ng customer natin. Ganyan lamang. Alright, pabaliktad natin nilagay. Una natin iipit dito sa may bandang itaas. At pagkatapos natin ipitin sa bandang itaas, ibabaluktot lang natin yung wire pababa. Yan. Tapos yung natitirang na uh, clip, i-clip natin yung wire dyan sa ilalim. Yan sa baba. Ipitin lang natin yung wire niyan. At pagkatapos, yan. Okay na, matibay yan mga bro, walang kahugot yan. Ganyan po ako maglagay ng wire sa terminal. Yan, pwede nating balutan ng electrical tape. Yan, matibay na matibay mga bro. Alright?